Dahil sa patuloy na pag-iimbestiga ng COA sa mga milyones na mga anomalya ni Masbate Governor Antonio Kho sa lalawigan ng Masbate ay patuloy itong naglalabas ng malalaking halaga upang suhulan ang naturang ahensya ng gobyerno, ito ay ang COA. At dahil rin sa pagkakabisto sa mga nawawalang pera ng lalawigan ay nagagalit na ang mga taong bayan kung bakit hindi ipatupad ng maayos ang mga proyektong pinunduhan ng milyones para sana ay mapakinabangan na ng taong bayan. Ngayon marami ang nagsasabing wawakasan ng mga Masbateño ang pamumuno ng mga Kho sa lalawigan dahil sumusobra na ang ginagawa nito sa mga pobreng mamamayan na kung saan ito ang nagloklok sa kinauupuan nito ngayon sa trono. At nagpapayaman lang samantala ang mga pobreng magsasaka ay walang masaing, kung hindi sila magtudo, kayod, wala silang makakain, at para mabuhay ay nagbabanat boto para sa pamilya, habang si Masbate Governor Antonio Kho ay nagpapakasasa sa pera at sarap ng mga kinakain nito sa mga hotel, restaurant at naglalaro ng kasino at natatalo ng milyones. Ganun ba dapat ang isang leader? Hindi nakikita ang katayuan ng mga mahihirap at papaniwalain sa mga kasinungalingan ng pagbibigay ng ayuda na mula sa national at sinasabi nitong sila ang nagsikap makarating lang sa Masbate ang mga naturang ayuda. Para sa mga susunod na documentaries, manatiling naka-follow at mag-share. Tatak. Ako Bicol Digital News Radio.